Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang araw, Bangsamoro. Ako si Justine Aika F. Gonzalez at ito ang Usaping Bangsamoro Badyet.
Usaping Bangsamoro Badyet. May sentimiento sa bawat sentimo.
Noong nakaraan ay ating napag-usapan kung ano ang functions ng Ministry of Finance and Budget and Management o MFBM. At sa episode na ito ay atin namang tatalakayin kung ano ang ibig sabihin ng fiscal autonomy dito sa Bangsamoro Government. Ating alamin ang lahat ng yan kasama ang isa sa pioneering members ng Technical Working Group ng MFBM. Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Usaping Bangsamoro Badyet. Muling nagbabalik ang Usaping Bangsamoro Badyet. Ang ating guest sa ating episode ngayong araw ay ang head ng Legal and Legislative Liaison Division ng MFBM, Attorney Rasul M. Salik. Magandang araw po, sir.
Magandang araw din sa iyo, Ika, at magandang araw din sa ating mga tagapanood.
Sir, marami-rami po sa ating mga kapatid dito po sa Bangsamoro Region ang nagtatanong kung ano ang fiscal autonomy dito sa Bangsamoro Government.
Well, isa sa wins ng peace process and negotiations yung mag-grant ng fiscal autonomy ang Bangsamoro government. No? The envisioned fiscal autonomy granted to the Bangsamoro government is described in RA 11054, otherwise known as the Organic Law for the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, o mas kilala sa tawag na Bangsamoro Organic Law or BOL. Nakasaad sa Section 1, Article 12 of the BOL, the Bangsamoro government shall enjoy fiscal autonomy with the end in view of attaining economic self-sufficiency and genuine development. No? The Bangsamoro government is entitled to all fund sources enumerated in the organic law and shall have the power to create sources of revenue which shall be spent in a programmatic, transparent, performance-based, and phased manner. No? The Bangsamoro government shall prepare its budget and allocate funds in accordance with the annual appropriation law to be passed by the Parliament.
Ayan po, muli, nakasaad ito sa Section 1, Article 12 of the BOL kung ano ang ibig sabihin ng fiscal autonomy here in the Bangsamoro region. Next question po, sir. Ano-ano po ba ang key features ng fiscal autonomy dito sa Bangsamoro Government?
Alam mo ba, Miss Ika, that the current Bangsamoro government enjoys a richer sense of fiscal autonomy? Sa atin pong budget preparation, the Bangsamoro government gets to decide on which priorities will the government spend its available resources. Ang mga ministries, offices, and agencies Ng Bangsamoro Government prepares their budget proposal based on their mandates, and these budget proposals are submitted to the Ministry of Finance and Budget and Management for deliberation. The MFBM will assist our Chief Minister to come up with the Bangsamoro Expenditure Program na siya namang inaaral at kinikilatis ng ating pong sariling Bangsamoro Parliament para maisabatas ang Bangsamoro Budget for a given fiscal year. Isa pang bagay na sumusuporta sa ideya natin ng fiscal autonomy ay ang pinalawak pang fund sources ng Bangsamoro Government. Meron po tayong power to create our own sources of revenue sa pamamagitan ng imposition of taxes, fees, and charges. Isa pa, yung alam ng karamihan, no? Yung tinatawag nating annual block grant from the national government. Ito po ay kinocompute 5% ng net internal revenue tax collections ng BIR at net collections ng Bureau of Customs. Isa pa pong panibago ay yung share in national government taxes, fees, and charges na nakokolekta sa loob ng Bangsamoro Territorial Jurisdiction. Ang Bangsamoro Government po ay maaari din pong mag-establish ng mga GOCCs. Mula rito, meron tayong ma-earn ng mga dividends. Di lamang po yon, may share din po tayo sa mga dividends ng national GOCCs operating within the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao after the determination of the IFPB. Another source of revenue ay ang mga grants, endowments, donations, foreign assistance, and other forms of aid. Pati po sa mga revenues na makukuha mula sa exploration, development, utilization ng mga natural resources within the Bangsamoro Territorial Jurisdiction, may share din po tayo doon. Ang Bangsamoro Government also may obtain additional resources from loans and official development assistance. Mayroon rin po tayong appropriations and other budgetary allocations mula sa national government, katulad nung sinasabing Special Development Fund at yung mga budget allocation para sa mga programang nananatiling nationally funded. Ilan lamang po yun sa marami pa pong resources na maaaring gamitin ng Bangsamoro Government. At para mapalawig pa ang koleksyon ng mga revenue na siyang magsisilbing resources ng Bangsamoro Government, magtatatag din ng Bangsamoro Revenue Office. Matapos ang patuloy na pag-uusap ng national government at Bangsamoro Government through the IFPB or Intergovernmental Fiscal Policy Board, magkakaroon na rin po tayo ng Bangsamoro Revenue Office na siyang kokolekta ng mga taxes sa Bangsamoro Autonomous Region. The Bangsamoro Revenue Office shall perform the assessment and collection of Bangsamoro taxes as well as other collectible taxes in the Bangsamoro Autonomous Region. Nakasaad yan sa Section 11, Article 12 ng BOL.
Napakalawak po ng pagpapaliwanag ninyo, Attorney Salik, patungkol sa fiscal autonomy dito po sa Bangsamoro Government. Last question po. Bilang Ministry of Finance and Budget and Management, ano po ang tungkulin ng ating ministro sa pagsulong ng fiscal autonomy dito sa Bangsamoro Government?
Ang role ng MFBM sa pagsulong ng ating fiscal autonomy ay nakasaad sa ating mandato base sa Bangsamoro Autonomy Act No. 13 or otherwise known as the Bangsamoro Administrative Code. According to Section 2, Title 4 of the Bangsamoro Administrative Code, the Ministry of Finance and Budget and Management is primarily mandated to evolve sound, efficient, and responsive fiscal management and utilization of resources. It shall be responsible for the formulation, institutionalization, and administration of fiscal policies in coordination with other concerned ministries, agencies, and instrumentalities of the Bangsamoro government. Ang MFBM ay may apat na sektor na magsisiguro na mapagtibay ng Bangsamoro government ang kanilang adhikain na magkaroon ng fiscal autonomy. Ang apat na sektor na ito ay ang mga sumusunod. Bangsamoro Finance Office na magtatalaga ng fiscal and tax policies ng Bangsamoro government at gagawa ng mga goals, action plans, and strategies para sa proper resource mobilization ng Bangsamoro government. Meron rin po tayong Bangsamoro Treasury Office na mangangasiwa ng mga assets ng Bangsamoro government. Andyan din po yung Bangsamoro Budget Office na namamahala or punong abala sa pagbuo ng budget ng buong burokrasya ng Bangsamoro government. At ang kanina nating nabanggit na Bangsamoro Revenue Office na siyang mag-a-assess at kokolekta ng mga Bangsamoro taxes at iba pang tax collectibles within the Bangsamoro Autonomous Region. Ang apat na sektor na ito ay nagtutulong-tulong para maisulong ang fiscal autonomy ng Bangsamoro government mula sa pagbubuo ng estratehiya or fiscal policies, sa pangongolekta ng revenue, sa masusing pagbabudget, at sa pagmamanage ng lahat ng resources ng Bangsamoro government. Yan ang ginagampanang papel ng Ministry of Finance and Budget and Management sa pagsulong ng fiscal autonomy. Ito ay para ma-achieve yung ating aim ng meaningful self-governance.
Salamat po, Attorney Rasul Salik, sa pagbibigay ng mahalagang impormasyon patungkol sa fiscal autonomy. Talaga namang punong-puno ng aral ang ating episode ngayong araw.
Walang anuman, Miss Ika. Maraming salamat din para dito sa opportunity na ito na maibahagi kung ano man yung nalalaman ko patungkol sa fiscal autonomy at sa Bangsamoro Government.
At dito nagtatapos ang Usaping Bangsamoro Badyet. Para sa iba pang mahalagang impormasyon, i-like at i-follow lamang ang official MFBM Facebook page o bisitahin ang MFBM website. Ako po si Justine Aika F. Gonzalez mula sa Budget Information and Training Service Sector ng Ministry of Finance and Budget and Management na pinamumunuan ni Minister Attorney Obaida C. Pacasem. Muli, magandang araw, Bangsamoro. Wassalam.